Okay. Niata karon sa panimalay ni Mrs. Hasmin Bagalion, tungod kay atong gustong sutaon kung unsa ka tinuod kining gitaho kanato nga notisya mahitungod sa nahitabo kaniari sa ilahang sakyanan nga nasagi sa school bus ni Glenn Chong nga sa kadugayon na milagpas na 3 ka tuig, hangtod karon wala lagi hapon na maasikaso nila ang pagbayad sa damages nga nahimo tungod niadtong maong pagkasagi. So atong interviewon karon mismo ang hintungdan nga si Mrs. Hasmin Bagalion. Mayong adlaw, madam, pwede nato makuha ang pangalan?
Ako si Hasmin Bagalion, nagapuyo sa poblasyon Almeria, Biliran.
Okay. So, unsa ka tinuod nga naa moy sakyanan nga nasagi kaniari sa school bus ni Glenn Chong?
Nasagi ni siya kadtong January 22, 2010, mga quarter to 5 p.m. sa hapon, diri sa tapad sa among tindahan sa San Roque Street, Poblasyon Almeria, Biliran.
Unsa man diay nahitabo di ato, unsay naa bay na damage sa imong sakyanan?
Na-damage ang left rear end including the left side tail light sa sakyanan.
So, sa pagkahitabo niadto, kung mahinumduman nimo, mga unsa kadtong petsaha?
January 22, 2010.
January 22, 2010, so milagpas na ang 3 ka tuig. Napaayad na ninyo ang inyong sakyanan?
Mm.
Kinsa may nagbayad di adtong maong pag-ayad?
Among kaugalingong gasto kay wala man sila gihatag bisan piso. Wala man sila ning kuan, nanukot mi sa ilaha, wala man sila kuan lang.
Pero nakaistorya ninyo ang hintungdan na sila gihatag?
Si Sir lang among istorya nya, nagpasalig sila nga ilang bayaran pero hangtod karon wala man sila gikuan sa amo nga bayad bisag piso. Gikapoy na mig sukot.
Karong bag-o
Na nako tanan, okay.
Naman tarapita ta. Karong bag-o, naa ba may gihimo nga effort para inyohang maduol na pud sila pagpanginano sa inyohang kuan?
Oh, last week ningadto akong bana ug akong tatay nga among gi-verify nila ang damages niya kay niingon sa after election ra ang bayaran.
Si kinsa man ang ilahang nakaistorya?
Si mismo si kanhi Congressman Glenn Chong. Ang iyang tubag, after election na lang daw, dili gali siya gusto nga mubayad. Mao tong ning uli na akong bana akong tatay kay na high blood siya sa tubag nga after election na lang ang bayad.
Okay. So kung inyohang mahinumduman, pila kaha ang damage sa inyohang kuan?
Mga 17 Thousand plus na ang damages ana kay naa pa may ubos sa taillight nga gipapinturahan namo, unya bayad pa sa talyer sa mekaniko.
So kung naa kay gustong ihatag nga mensahe or hangyo ngadto sa ila, unsa ka?
Nga ila untang gipanginano na kay nagkuan man sila og agreement, labi na si Gregory Pastor, iya man ang gipasaligan nga iyang bayran niya. Karon kay bisag kausa wala gali siya ninganhi sa among balay, utob ra sa pirma dito sa pulis nga iyang kuan siya, mo settle siya og agreement, ning settle ra siya og agreement, wala man nila.
So naa mo nahimong agreement dito sa pulis nga iyahan ng hikayon, iyahan ng atubangon ni kining Gregory Pastor. Okay. So daghang salamat. Ato pong hangyoon pud ang kadtong mingadto sa kanang pakigatubang ilahan ni Attorney Glenn para ato pong makuhaan og mensahe. Okay. So sa sigon sa atong gihangyo nga ato pong kaistoryahon ang taong personal pod nga nakigatubang kang Attorney Glenn, kung sa katinuod nga nagkaistorya sila og ilang gihangyo si Attorney Glenn mahitungod sa damages sa maong sakyanan. Maayong adlaw, pwede pa kayo na ang imong pangalan?
Ako si Alan Bagalyon. Nakatira, nakapuyo dire sa Street are? San Roque, Almeria Biliran.
So ikaw ang bana ni
Asmin.
Asmin Bagalyon. So unsa ka tinuod nga mingadto mo karon lang bag-o kang Attorney Glenn para makigtuhay mahitungod niining na-damage sa inyong sakyanan sa iyang school bus?
Sa tuong adlaw tay?
Last week, Miyerkules.
Tong last week pa to bro.
Pero mingadto mo, nakigatubang mo.
Oh, nakaistorya mi ni Glenn dito sa Country Inn. Tapos niingon si tatay yang katubang, nya di ako siyang duol. Nga niingon si Glenn sa mga dili ko siya mobayad. Mobayad siya human ang eleksyon. So na high blood ko, uli na tatay kay eleksyon mi ron, ay na pa ay nang bayad ni uli ning duol siya ng Glenn. Ay nagkasuko man no. Kay kuan bayaran man namo. Ay kung ina nga akong kwarta ibayad kay kuan unfair po kayo mano. Aning uli mi. Wa na mo mga wag bayad pang kuan, wa na kay istoryang Glenn. Tun karon.
So kung naa kay ipadangat nga hangyo baka karon o mensahe para sa hintungdan, unsa may imuhang gustong ipadangat?
Wa na. Mubayad sila maayo pero di sila makabuto, tilaw buto na mo. Bahala sila.
<laughs> Nahala. So kung mobayad sila maayo, kung dili pod, Pod ilaha.
Maayo. Di sila tilaw buto na mo. Dugay ra man.
Sige, sige. Daghang salamat.
Thank you.
Okay, di kita karon sa Almeria Police Station kay atong iklaro, atong pamatud-an kung tinuod ba gyud kining ilahang giingon ni adtong maong na nasagi nga bus, kung tinuod bang naka-blotter kini, nakarehistro diri dapita sa Almeria Police Station kining gireklamo ni Mrs. Hasmin Bagalyon. So atong tan-awon karon ang ilahang police blotter kung tinuod ba nga naa kini diri dapita. Okay, so niya na ta karon sa mismo police station ug atong tan-awon ang ilahang police blotter. So sir, pwede diri, sir. So ang police blotter sa nakbase diri January 25, 2010 na ay gihimo nga agreement sila Hasmin Bagalyon ug ang usa sa sinaligan ni Attorney Glenn Chong sa iyang school bus, kini si Gregory Pastor, nga nagsaad si Gregory Pastor nga iya kining i-settle, iyahang bayran ang mga damages sa maong sakyanan ni Mrs. Hasmin Bagalyon. So ato karong tan-awon sa blotter. So mao kini, mga kaigsuonan, ang nakita nato sa blotter, entry number 2356, petsa January 25, 2010, alas 11:30 sa buntag. Nya nakabutang dinhi. Huh? As per agreement by both parties, I, Gregory Pastor, a resident of Naval, Biliran, would like to promise a settlement agreement in favor to the complainant Jasmine Bagalyon for the case reckless imprudence resulting to property damages as reflected to blotter entry number 3250. Gipirmahan kini ni Gregory Pastor. So niya, mga kaigsunan, klaro no ang pirma ni Gregory Pastor, nagpamatuod nga duna gyud sila gihimong kasabutan sa maong damages nga na-incurred tungod sa pagkadasmagi sa maong sakyanan ni Mrs. Bagalyon ni adtong Enero tuig 2010. Nga ang nakadasmag niini ang school bus ni Attorney Glenn Chong nga may plate number ZPS 965, no? Nahitabo ato po din gakuha ang police blotter, no? Police blotter entry number 2350, date January 22, 2010, alas 6. Matod pa dinhi, Diha sa San Roque Street, Rizal Street, Poblacion Almeria, Biliran, ang Isuzu utility vehicle bearing plate number YHF 963 colored Canyon red with certificate of registration number 8010836-1 dated March 6, 2009 and official receipt number, so mao ni nakabutang, owned and driven by one Hasmin Bagalion E. Gaditano, 31 years old, married and a resident of Barangay Poblacion Almeria, Biliran, accidentally sideswiped by an Isuzu vehicle school bus colored yellow bearing plate number ZPS 965, certificate of registration number and official receipt number dated, marked in the name of Congressman Glenn Chong, driven by one Tranquilino Esprigante Jr. E. Sabitsana. So mao kini sa makaigsunan, no, pirmado kini sa kanhi Chief of Police Rogelio N. Llaneta. So at least nakuha nato ang tinuod sa mga maong panghitabo nga niagi kini nakadakit gyud kini diri sa ilahang police blotter. So daghang salamat, sir, sa inyong paghatag og higayon kanamo.